Alam nyo, ako ay kakatapos lang kumain. At tama-tama, itong in-order ko ay dumating na. Itong mouth, ano ito? Mint mouth spray. Ayan. Vlogger. Charas. Ayan. Siyempre, hindi ako nakapagdala ng toothbrush. Ba, yung damit ko rin. Hindi ako nakapagdala ng toothbrush. Eh, tama-tama. Sakto. Siyempre, dami-dami kayang customer na napunta din eh. Nakakahiya naman na kapag ako'y umimik sa kanila, ay ang aking amoy chicken, amoy chicksilok <laughs> ang aking bibig. Kaya tama-tama ito. Ganyan ang itsura. Ganyan. Kita niyo naman, dahil napakaliit lang niya, pwedeng-pwede siyang ibulsa. Tayo, subukan nga natin dahil ako'y nakamaong ngayon. Anong masama kung susubukan? Yan.
If it doesn't work, at least,
Yan, tama. O, kasyang-kasya sa bulsa ko. O. Tikman natin. Oo, lasa nga siyang mint.
lasang Mentos.
Ang sarap kaya. Para sa akin, okay to. Okay to para sa akin kasi lasang mint talaga siya na may pagka... Sabi niya Mentos, parang candy, may matamis-tamis ng kaunti.
Ano yung tawag diyan?
Sadyang ako'y dapat nagdadala lagi ng ganito dahil maraming nakakahalubilong tao, dapat palaging fresh ang ating bibig. Kaya tama-tama ito, tsaka napakadali lang ilagay sa bulsa.
Meron din ako niyan. Ay, pang-spray.
I-share ko din na rin sa inay. Papaano ko pala sa inay ito? Nasa kaya ang inay?
Wala. Umalis.
Umalis?
Umalis.
Naku po naman. Pagbalik ng inay, ipapatry ko sa kanya ito at titingnan ko kung approve ang product na ito sa kanya. Oo, meron siyang cooling effect.
Ang kulang yun.
Oo, meron nga, meron, meron.